Ayaw mo matulog? Pambihira naman yan, oh. Tutulog ka, bagyang-bagya lang. Ano kaya yung ginagawa niyang baby na yan? Oh. Ano, no? Ano na? Smile na dyan, oh. Smile naman dyan. Smile naman dyan. Oh, ayaw mo talaga matulog. Pinapatulog ka. Oh, tingnan mo naman, oh. Tingnan mo, oh.
May dimple yata.
Talaga naman yung baby. Oh, meron yan. Ano, tingnan mo naman, oh. Takip pa yung kamay niya, oh.
Hindi mo takip bebe.
Ano ka ba? <laughs> Oh. Oh. Tingnan mo naman yan. Alisin mo kasi yung takip sa mukha mo. Makikita ka ba dyan? Hindi ka makikita dyan sa ano. Oh, tingnan mo. Oh. Oh. Oo, oo, oo. Zoe! Ay! Ay! Ay, naku! May ginagawa na namang hindi maganda. Oo. Meron na naman, oh. Oh. Oh, yan, oh. Ay, naku, naku, bakit? Umiiri ata mo. Zoe! Zoe! Zoe na ba? Ano ba yun? Zoe! Oo, oh, tumatawa, tumatawa. Tinakpan lang yung bibig eh, nakatawa eh. Naiiyak ka pa kunyari, ha? Oh. Oh. Alisin mo dito to. Oh. Alisin mo yan. Oh. Oh. Parang may ginagawa siya. Oh, no. Oh. Zoe! Nalaglag na, na ano na. Oh.
May langgam, may langgam, may langgam, may langgam, may langgam, may langgam, may langgam.
Ah, naglungad doon.